So kami ay magja-jogging papuntang bayan, papuntang palengke.
Sakay? Pag, pagkapaparo'y lalakad.
Hindi na kami dumaan sa tapatan.
Oo.
Sa may kabila, sa Namuco.
Tsaka hindi mo kaya si Popoy, sabi ni lumakad.
Yan. Yan. Kami barkadahan at maglalakad hanggang doon sa may palengke. So ito yung shortcut. Dito kami dati-dati nadaan papuntang palengke pag walang pamasahe. Eh ngayon, kailangan maglakad pauwi. Kami nakarating na ng palengke. Hmm.
Malaki.
Sa paglalakad, <laughs> malapit na kami sa malapit na kami sa palengke, everyone.
Parang kasunod ko nung kami nangumunyon o araw ng pagkabuhay.
Mga five minutes na lamang. Ay, ari na laang.
Parang nasa unahan kong gayon, mangungumunyon.
Palengke na eh. Hmm.
Makakuwin.
Mabilis laang. Pagka pa, ano, pauwi kami maglalakad na marami kaming bit-bit kung tutuusin.
Ang anak niya. Ano nga pangalan na? Ano nga na?
Kaya kami ay
Pangalan ng batang.
kami nasa palengke na. Kami mamimili muna ng yung pipino, gata, kung ano.
Ay, ilang kilong pipino?
At yun ang bibilhin. Puro palengke na ang maaga.